Ating Diyos. Ang mapagpalang hapon, mga kapatid, at sa ating pong punong lingkod na si Brother Mike Velarde at saka po sa kanyang asawa. Ang aking pong unang ipagpapasalamat ay tungkol po dun sa aking apo. Ang una ko pong apo, nagkaroon po siya, sinilang po siya ng inborn po siyang, ah, open po ang kanyang spinal. Hindi po siya naka, nagkaroon po siya ng, ito pong likod niya, wala pong, wala po siyang laman na tumubo at inoperahan po siya ng two, ah, two weeks pa lamang. Sa tulong at biyaya po ng Diyos, ah, na, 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 na operahan po ang kanyang likod at ngayon po, twelve years old na po siya. Salamat po sa matagumpay po na operasyon sa aking apo. At ang pangalawa ko po ipapapatotoo ang aking pong anak na panganay na salamat po sa Panginoon sa sa kanadalo at prayer request ko po. Ang aking pong anak ngayon po ay ah, seaman na po siya.
Praise the Lord.
Sa buong at sa buong mundo po na po niya pong sakay sa cruise ship. Ngayon po ay ano na po siya sa mga sa mga cargo na po. Salamat po sa biyaya ng Diyos sa amin at ang aking pong pangatlong patotoo, ang aking pong apo na bunso. Ngayon po nasa Taiwan na po siya. At doon po, anim na taon na po siyang nasa Taiwan at pinagpala po at ang nakapag-asawa rin po siya doon. At nakaraang pong taon, doon po sila kinasal. Hindi po siya nakauwi dito kasi po pandemic po tayo. Salamat po sa biyaya ng Diyos na patuloy po pinagkakaloob ng Diyos sa araw-araw. At ang pang-apat po na pasasalamat ko sa Panginoon, ako po ay isa pong lingkod ng Diyos bilang pong isang mang-aawit sa Dasmariñas, Cavite. Thank you, Lord, sa patuloy na biyaya at pagpapala mo sa akin at sa aking buong pamilya. To God be the highest glory.
Amen.
Amen and amen.
Amen. Amen. Salamat sa Diyos.
Amen. Amen. Praise God.
Hallelujah.